Okay, good afternoon po sa inyo lahat mga kapatid. Okay. Ang ginawa ko ngayon, ano, ah, itong mga itlog ng ano, Black Australorp. Ah, eleven na itlog again, pero nag-iwan pa rin ako ng isa doon para may maiwan din doon sa ano, nanay niya. Pero ang ginagawa ko, uh, huhugasan ko siya ng tubig na may ano, may uh, tawag nito, suka. Yan, vinegar. Konting vinegar lang para malinis na hindi ano ng germs, dapuan. Yan. Ayun, may nilagay na rin ako dun sa incubator na anim, dun sa ibang ano, lahi ng Brahma. Brahma naman yon. Lilinisan ko po to. Ilalagay ito sa incubator. Kailangan kasi malinis sila na hindi anuhan ng mga ano, mga germs. Actually, binabras nga to eh. Yan, ganon. Tapos, uh, after uh, fifteen to seventeen days, ilalagay na sa baba para doon na magpisa. Kasi ngayon may mga pisa na rin ako dyan na nandiyan na, nandito na sa box. Ano na sila, uh, ilang araw, ilang buwan lang yan, malaki na naman. So dadami na yung ano, lahi namin dito ng aming mga alaga. Yan po. Tapos pupunasan ng uh, tubig, uh, pupunasan ng ano ng uh, hindi ba pa hindi ba sila basa. Then ang gagawin dito, pahanginan lang ng konti, hindi sa electric fan po. Uh, normal lang na hangin na hindi galing sa electric fan. Yan. Ito bago lang to. Siguro kanina lang to or kahapon. Yung Black Australorp mga kapatid, napakadami pag mangitlog. Bawi ka talaga. Ang presyuhan po dito ng Black Australorp ay four hundred, mga the old pa lang yan. four hundred to five hundred pesos. Ito mga itlog, nabibili actually ito eh. Kaso lang, hindi man ako nagbibinta ng itlog. Ang binibinta ko talaga, ano na, uh, ready for uh, palahi na, mga ganon. Mga three months, four months. Yan ang pag magbinta kami. Na sigurado ko na hindi ako mapapahiya dun sa customer ko na mabubuhay sila. At natutuwa naman din ako na na-share ko yung mga alaga ko dito sa kanila. At nagpapasalamat din lahat ng uh, bumibili sa akin. Nagpapasalamat din, nagpapasalamat na na-share ko yung ano ko dito, mga alaga. Kasi ako pag magbinta, mura lang. Kasi small timer, ano pa man lang ako, small farmer. O bago lang ako nag-alaga din sa ganito. Halos wala pa rin ako isang taon. Pero marami na kaming mga alaga.
Kaya nga mamaya may darating dito na ano, bibili ng uh, pabo, ah, uh, tawag nito, ganso. Pero bibigay ko na lang din sa kanya sa murang halaga. Kasi kailangan din niya ng babae. Eh, puro lalaki daw yung ganso niya. Para ma-share din sa kanya. Ayan, ganito lang po yan, paglinis. Pwede kamay lang gamitin, pwede naman toothbrush, pero better kamay lang para hindi mabasag. Kasi pag may mag-crack na, hindi na namin sinasama, katulad ng pagkain ng aso. Yung mga nabasag dyan sa incubator, nilagay ko na dun. Kasi magiging balot na rin yun. Tsaka babaho yung incubator pag may basag. Paglagay po sa incubator, dapat yung matulis, ito yung nasa taas. Ganun po yan. Ito kasi mga ipot lang nila to. Kaya naging ano, naging maitim. Pero linisan lang talaga to ng maayos. Hmm. Dito, three days na actually dito, ano daw eh. Ma mainit na. Samantala dyan sa Manila, puro ulan. Ang petsa po ngayon ay ano, uh, thirty ng July two thousand twenty-three. Ang oras ngayon ay uh, alauna kinse. May, halika dito! Eh, ngayon medyo nagbabatya yung ulan. At magra-ride pa naman ako tomorrow. Iba't ibang lahi na po ng ano, ng heritage chicken ang meron ako dito. Siguro ilang taon lang to. Madami na kaming mga lahi dito. Tapos yung mga pananim ko na marang at durian, naitanim ko na lahat. Pero sa loob na ng kulungan ng aso, ng ano, ng mga manok at saka aso yung iba. Kasi yung aso di naman nila ginagalaw yan. Lalo na yung manok. Pero yung ano, kambing, titirahin nila yan. Kaya namatay yung sa taas, hindi siya sa lupa, kundi sa ano, sa kambing. Inubos nila yung dahon, tapos uh, nabali yung puno. Nagkulambitay sila. Ganyan lang, oh. Ayan na. Ito na po, mga kapatid, oh, mga ganito. Ganito pa.